Taong twenty ten sa edad na labing dalawa, nahikayat noon ang ngayoy kagawad ng Barangay South Drive, Baguio City na si Cristito na umanib sa makakaliwang grupo. Anya, halos araw-araw siyang kinukumbinsi ng grupo habang nag-aaral ito sa isang unibersidad sa lungsod.
Una, kakausapin ka muna nila na kwan, ah, one on one. Yung parang inaalam muna nila kung ano yung estado ng buhay mo, kung inaalam ba nila kung broken family kayo or may kalungkutan ba sa sarili mo. Yun, dun, dun yung part na uh, i-attack nila yung ah, person na gusto nilang i-recruit.
Maraming benepisyo rin daw ang inaalok sa kanila noon kung sakaling sasali ito sa grupo.
Unang sasabihin nila is yung matutulungan ka nila in, in times of may problem ka sa family mo, mga ganun. Ah, kung may financial, matutulungan ka rin nila, parang ganun yung, yung basic na sinasabi nila.
Pero nang namulat ito sa tunay na intensyon ng grupo, dito na siya nagpasyang huwag sumali.
Dahil ito sa mga pangaral ng kapulisan noon, ah, nagpapalabas sila ng mga videos tungkol sa pag, pagsama sa mga sa mga ah, sa mga hindi magagandang kwan organization na ganyan, pagsanib sa mga C P P, N P A, mga ganun.
Kaya nang nanilbihan na siya sa kanilang barangay, ito ang nais niyang tutukan at maituro sa kanyang mga anak.
Depende sa pangaral ng magulang kung may hikayat ka ba o hindi. Kasi kung kulang ka sa pangaral tungkol dito sa issue na to, talagang may hikayat, may hikayat ka nila.
Para naman kay Nanay Maribel, maayos na komunikasyon ang pinakamabisang paraan para hindi maligaw ng landas ang mga kabataan.
Kailangan silang kausapin palagi, palala, paalalahanin regarding sa mga bagay na yan. Kasi kung sila ay ma-recruit or masumali sa mga ganyan is baka it will ruin their life, ganun.
Mahalaga raw ito lalo pat naungkat ang recruitment ng mga grupo sa mga estudyante sa loob ng mga paaralan.
Ah, alam mo naman yung kabataan natin eh, very passionate, very ideal pa. Nasa stage sila na nanggaling tayo doon naman eh, na ano natin eh, very ideal pa. Kasi ito yung mga ano na ano, ah, ah, minsan kasi pag na, ano sa kanila, ano, ah, madali rin silang maano yung damdamin nila eh. Yun yung piniprevent natin, ano.
Dahil dito mas nakatuon ang A F P sa kampanya nila laban sa insurhensya at paglaban sa mga ipinakakalat na maling impormasyon ng makakaliwang grupo. Dagdag pa ng A F P, hindi kailanman solusyon sa anumang problemang kinakaharap ng bansa ang armadong pakikibaka.
Lang naman natin dito is, if we want change, armed struggle na sinasabi nila, it's not the solution. Yung armadong pakikibaka na sinasabi nila, o arma, armadong violenteng pamamaraan to, to change things is not the solution.
Malaking tulong din daw sa A F P kung maisabatas ang Senate Bill number two zero three four o Mandatory Reserve Officers Training Corps o ang R O T C. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.